Hmm?
Sakit yan. Sa, ah, yan. Wala yan.
Oo nga.
Maga yan.
Joint pa naman.
Sakit yan. Yan. Yan, matagal na rin. Tagal. Ako!
Sabi ni ate, Roy, yung mga iyan eh.
<laughs>
Kaya gano'n nakatagal ito eh.
Pagpunta ko pa sa inyo, four months.
Ibig sabihin, hindi mo pa sinabi.
<laughs> Right, ano ngayon, pag laro ko ng badminton, nangalay nung gabi, kinaumaga na maga na siya. Hindi, thirty pa lang, may arthritis na kasi ako.
Ah, ito na yan siya te. Pero masakit talaga ito te, kasi maga eh.
Okay lang.
Pero mga tatlong palo lang to. Joke lang. Lambutan mo to yung siko mo. Yan.
Tinitigasan eh.
Basta lambutan mo lang siya.
Ah! Agad lang, masakit. Parang nag-ano yung dito ko?
Nag-ground ground.
Oh!
Ayan, medyo okay na oh.
Oh!
<laughs> Pero hindi na siya katulad kanina nung una. Oh, di ba?
<laughs>
Masakit lang talaga. Tiis ganda daw, tiis ganda. Iyak lang talaga. Pinawisan na siya ng ano, malapot. Gusto mo tissue?
Hindi.
Sige na, <laughs> tissue mayroon dyan. <laughs> Siko. Oh, hindi na masyado. Oh, di ba? May sakit pa pero hindi na masyado. Oh. Oh, di ba?
<laughs> Opo.
Oh. Ah, sabi niya. Ah! Pinawisan na ako, sabi niya. Maano natin siya.
Dapat ganyan siya, walang react.
Oo. Kaso ko ilang buwan na yun? Dalawa?
Sobra! Oo.
Yun.
Walang lagot ka. Diyan, masakit yan dyan.
Hmm.
Aray, yan na. Ah! Okay. Dito yan, oh. Hindi ko ngayon siya maangat. Ah, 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 ah.
Masakit din pala talaga.
Ah!
Wala na.
Oh.
Pagsamahin mo yung kamay mo.
Agit lang, kuya.
Oh, sige, sige, sige.
Saglit lang, saglit lang.
<laughs>
Walang yung katawan nito. <laughs>
Kala ko, yung kamay lang eh.
Hindi.
Pala, pati, pati pala yung siko.
Opo, masakit.
Ay, yung balikat.
Hindi ko siya maangat, oh.
Sige, te, dahan-dahanin natin. Dito muna ako sa tenga mo. Para mainit-initan ka konti. <laughs> Sabi ni ate, may tunog na naman yon.
Hindi nga maangat.
Yan, sige, pagsamahin mo lang sila. Yan.